Ito ha, medyo nakakapanggigil ang pagiging mapapel ng asawa ng ex-government executive dahil wala man lang pasensya at nambato pa sa staff ng isang pinuntahang hotel. Ni hindi man lang daw sinuway ng mister ang pagmamaldita nitong esme niya. Buti na lang at tissue lang ang ibinato nito at hindi mga kutsara at tinidor. Diba? Pero ang nakakaloka dahil ang asta raw nito eh parang pati tao ay nirerenta nila sa stay nila sa hotel. Yan, di ba? Ganon kamaldita. Di umano ang esme ng ex-government official.
So, feeling entitled, parang gano'n.
Often entitled, para
Pero alam mo friendship, feeling ko lang ha, minsan kasi parang mag-a-attitude ka sa isang tao na babatuhin mo ng tissue, hindi ka lang basta mambabato kung walang dahilan eh.
kung walang dahilan.
Parang sa akin yun ha, parang baka napikon yan.
Ah, pwede rin naman.
Kasi siyempre kung nasa sikat ka, kilala kang tao, tapos ano, di ba?
Parang feeling mo nabastos ka.
Oo, baka ini-ignore o baka mga pasaway sumagot or something.
Oh, baka ganon. Oo.
Ito, binabalanse ko lang naman yung sitwasyon, di ba?
Ah.
Baka ganon.
Pero hindi niya ilalagay sa utak niya, ay, ano, esme ako ng ex-government official. Hindi naman ganon.
Parang feeling ko hindi ganon siguro, oo.
Oo. Although yung iba, merong ganon, teka muna, malakas ang kapit ko, merong mga ganon, di ba? Pero ito, o baka naman ito, may reason kasi hindi naman basta mababato ng tissue.
Ganon?
Pero okay na kung tissue binato, bulak, malambot, di ba?
Mababot sana kung datong binato, no, ganon.
Ah, <laughs> kukunin na, hindi mo
Yan, yan. <laughs>
Pero just the same, kahit
magagalit.
Ah.
na magaang ang ibinato, kung nasa harap ka ng ano, ng mga tao, parang hindi pa rin, parang hindi para sa akin.
Ah, maraming tao. Mm.
Eh baka ano, friendship,
Sa debate ito.
Mm.
hindi, parang feeling ko baka naman yung galit hindi na control dahil baka napikon talaga siya, baka nabastusan siya.
Mm.
Hindi rin natin alam eh kung anong nangyari talaga eh. Di ba?
Pero meron mga ganun, parang nalulus mo yung temper mo.
Mm.
O kasi baka may tinatanong, hindi sumasagot, baka dinidedma siya.
Totoo.
O di binato, hoy, sagutin mo nga ako, baka ganon.
Parang feeling, oh, feeling niya na bastos siya.
O, baka ganon, di ba?
Pwedeng ganun. At least tissue.
Ay, <laughs>
Diba? Pero yung tissue, pagbad sa kanya, ginamit pa nga no, habang umiiyak yung binito, yung ginamit yung tissue.
anong pelikula yan?
<laughs> Hindi ko na matanda yung daming pelikula na panood ko na ganyang style eh. Pag bata, umiyak, kinuha yung tissue.
Pero siyempre, di ba, bilang isang tao siguro, tao lang tayo, di ba? Pero kontrolin natin at kaya natin kontrolin para hindi na magkaroon ng issue ng ganyan, di ba?
Ah, correct.
Correct.
Kagaya yan, SB ka ng isang government official, ex, siyempre mababalita yan.
So, correct, ang magiging thinking ng mga tao, "Ay masyadong entitled 'to, porke asawa ng ganyan,
Kagaya nabalitaan natin, di ba? Ay! Ah, correct.
Oo, ganun
Ah, totoo naman,
politico."
kalalabasan talaga, di ba?
oo.
'Di ba, nananamantala.
Oh, ay ganon.
Dapat careful pa rin tayo sa mga actions natin, 'di ba?
Correct.
Oo.
Pero siyempre, kailangan alam din natin talagang reason behind sa pambabato.
Although yung galit, nangyayari talaga sa tao yung 'pag nalu-lose yung temper natin, kung ano-ano yung
Di ba? Ah, di ba? Ah.
Oo, kasi feeling ko talaga, hindi
ginagawa natin, 'di ba, para mai-release ang
Ah, para may release.
kasi feeling ko
galit.
Oo.
lang talaga, Ano yan, eh, napikon yan, eh, na ano yan, eh, feeling ko talaga pinikon yan ng ano.
Correct. Mabuti na lang, tissue lang, hindi yung talagang sinampal. Kasi iba pwede kang manampal eh. Diba?
Oo.
Correct.
Yung iba nga na nagagalit, hinabol ng payong. Hinabol ng payong. Nakita sa isang okasyon, hinabol, di ba? Oh, alam mo na,
Sino na yan, di ko na maalala.
Hindi ko isang reporter?
hinabol ng payong. Isang reporter, hinabol sa,
Hinabol ng payong?
Hinabol ng payo ng isang ano, dating manager.
meron, sa isang burol. Oh, sa isang pagburol na hindi maganda.
Dahil sinulat yung anak niya ng maganda.
Hinabol niya. Pero yon, hindi siya, hindi niya naintindihan din natin, hindi niya nalos yung temper.
Oo. Nasaan si ano?
Hinabol niya sa burol.
Nasaan si ano? Oh.
Gano'n?
Nakita yata eh. Ay, sabi niya.
Oo. May sumangga.
Oo, oo.
Talaga? Hindi ko maalala, mamaya nga ipaalala niyo sa akin.
<laughs> Di ba nako, di ba?
May sumangga, 'di ba?
Sa isang burol nangyari yun, di ba?
Ay talaga?
Mm, correct.
Oo. So, doon sa lugar na, kumbaga sa, walang pinipiling lugar.
Ah, oo nga naalala ko.
Pero syempre, minsan hindi mo makukontrol yung sarili mo, lalo kung galit na galit ka, di ba?
Mm.
So, understandable naman yung talent manager na yon.
Hmm.
Oo. Mahal natin yun eh, syempre, di ba?
Ah, 'di ba?
<laughs>
Correct.
Yes, friendship.
Oo. Yes! Eh, ano, 'di hula-hula na sila.
Oh, hula-hula na po kayo mga classmates kung sino tinutukoy namin na SB ng isang ex-government official na nambato ng tissue sa isang hotel, di ba? Dahil sa kanyang galit. Oh.